Ayan, good morning mga farmers. So, binalikan ko po itong ano, itong maisan po dito. So, this morning, kumukuha ako ng kangkong kasi kahapon hindi tayo nakakuha ng inuwi natin. So, wala kasi hapon na kami natapos. So, ngayon, bumalik ako ng umaga para kumuha na ito. Tignan na rin yung ano, tinatapos nilang pag-abono po ng mais. So, doon pala sa pag-abono mga farmers, ay kulang po ano ng <laughs> abono natin ng isang bag, 50 kilos. So, na bumalik po tayo dito. At yun nga, nalaman natin na kulang. So, may napaghiraman tayo ng abono. So, this time, kukuha muna ako ng ano, ng kangkong. Yan, simple lang buhay po dito mga farmers sa bukid, no, sa bundok. So kung matyaga ka lang makakuha na ito, may ulam na, no? O, ito. Tapos kuha ka ng tilapia, pwede na. O, kung sa inyo naman may bangus, pwede na ito. Halo, di ba, farmers? So dito napakadami po, ano. So makita niyo, no, meron tayong isang Pilipino, no, na ganito yung kanyang ano, negosyo, kangkong. At sa pag ano niya ng kangkong ay yumaman po siya, no. Pero <laughs> tayo dito kumukuha lang mga farmers, no. Yan. So mais po yung ating business. Kaya ito eh hinahayaan lang natin dito. Ang dami, oh. So sa inyo mga farmers, magkano po ang isang bugkos ng ganito? Yan. Ito libre lang po, no. At libre pa akong bumili ng kangkong sa amin sa bayan. So dito kumukuha ko, pag punta ko dito, kumukuha ako ng kangkong. Yan, libre po, fresh po from the ano, fish pond. Ito yung mga farmers, ganyan po. Kalabas po lahat po ang kanyang mga talbos. So kukunin po natin yan mga farmers. Dami-damihan na natin para mayroong ano, pag nahimay kasi itong nakuha natin ay kukunti lang din lang. So damihan natin. Kuha tayo ng dalawang bugkos. Ito, nakaisa na ako dito. Kuha tayo ng isa para may stock. So dito hindi po libre po na kinukuha po ito mga farmers. Ayan. Ang dami pa, no? Tumubo po dito sa may fish pan eh. So may time din na paglininis tong fish pan na to. Although may laman po siya doon, ay wala kang makuhang ganito. Ngayon dumami na naman, kaya samantala natin ang kumuha. Yan. Ganito po kalutong.
Ang bilis po mamitas. Sarap pong mamitas eh. Ang dami po niyang ano, talbos. Kunti lang inikyutan natin pero makakadalawa na tayong bugkos oh. Yun. Ayan, nakadalawang bugkos po tayo. So, medyo maliit lang pero sakto lang yan. Malaki kasi yung kamay ko, parang maliit ano, farmers. So, nakadalawang bugkos po tayo, marami pa oh. So, ito na po yung kulang po niya, mga farmers. Ayan oh. So, yung nahiram po natin, binubuksan ni Kuya Bani. 2100. Ayan, ito po yung kulang po niya, 2100. So, ito po yung pino. Ayan po mga farmers, oh, pino po siya. Ayan. So, maganda po yan, 2100. Lalagay po dito sa mais. Dati po yan po yung gamit ko po ano. Ang 2100 po kasi yan po yung pampaugat, no, ng anumang halaman. Pag yan pong ginamit po natin. So ito yung ginamit natin sa mais po ngayon na kulang po kasi sa 2 hektarya dapat po pala 9 na bag po ng ano na fertilizer ang bibilin. Kasi makita nyo po yung mga dulo-dulo po niya na mula na taniman po lahat yan, pati sa mga daanan ng tubig. Kaya hindi nagkasya. And dito rin po mga farmers, oh, mga parkingan ng mga motor, tricycle, mga sakyan, eh, nataniman din po sa gilid po niya. So nagkulang po talaga. Yun po yung tamang sukat po niya. Kung totalin mo tong 2 hectares, dapat ang makuha mo dito ng abono ay 12 na bag para yung tatlo pang top 3. So yan, nag-abono na sila, malapit na sila matapos. Half day. Sa inyo yung update po natin sa tanim po natin na mais. Hopefully matapos po itong araw po na to, no, pag-abono. Now, babalik na tayo sa bayan dahil bibili tayo ng abono kapalit po nung hiniram po natin na abono. So 21-0 din ang bilhin po natin. So maraming salamat po sa lahat po ng mga farmers sa buong Pilipinas, sa mga nagmamais po na kagaya ko. Pwede nyo po i-share po dito mga gamit nyo po sa pagtatanim. At lahat po naman namang sinishare po natin dito, wala pong ano, binibili po natin po ano, mga farmers. Wala pong nagsusupply po sa atin para po sa mga content po natin, mga farmers. So hanggang sa muli po, maraming salamat.